Magkakaroon na ng bagong member ang Team Marcos. Yan lang ang ulam mo.
Oo.
Sitaw. Kala mo yung mute ko, di ko tayo mute. Bahala ka dyan. <laughs> Naungol-ungol ka pa dyan.
Ay, tingnan mo.
Okay, hindi pa okay. Bahala ka. Alright, so ayan, paalis na kami. Pupunta tayo doon sa si Commander naka-ready na doon. Papunta tayo doon sa mga katutubo kasi tatanungin natin kung pwede ba tayo na mamigay ng package doon kasi kailangan may pamigay na rin natin yung mga package na dumating na kinuha namin noong nakaraan. Galing nga sa sponsor ni Kuya Paul, kailangan na natin ito may pamigay. At napili namin na sa mga katutubo na lang natin ito ipamigay dahil may mga katutubo dito. At ayun, si Commander ay nagpipilit ng sumama ngayon. Eh, kahit na ako tatanungin, ayoko talaga. Eh, siguro namimiss niya yung ginagawa niya na pag-charity. So sabi ko, dahan-dahan na lang tayo sa biyahe siguro dahil sa kagustuhan mo ito. Eh di sige, pagbibigyan kita, pero yun nga, dapat maging maingat lang talaga. So yun, samahan nyo kami na magbiyahe ngayong araw. Andiyan na rin si Ras, kakarating lang. At sana maging safe itong biyahe natin. So, andito na kami ngayon sa sentro kasi may kinukuha si Commander dito sa may, ano ba yun? With, ano? Ang tawag dun? Meron sila nung, hindi yung machine.
ATM machine.
Parang POS, di ko alam kung anong tawag dun.
Sabi.
PCOS machine.
Oo.
<laughs> Ano ba tawag dun? Di ko alam kung anong tawag. <laughs> Basta yung inaano ng card, oh, kasi yung dito sa Capalonga, dalawa lang dito yung merong withdrawhan.
Basta yung inaano ng card. Sinaswipe pa ng card.
Ano, dalawa ano, na ano, yung Rural Bank of Capalonga, tapos yung para sa mga nagpo-porpis yun. Eh wala, sira dito, doon sa kabila, madalas sarado din. Kaya yan, dito lang kami kumukuha sa mga yung may mga machine-machine lang na ganyan kasi wala naman dito yung mga video, walang ganun dito. Kaya yun, sa ganyan ka lang talaga ko mag-withdraw. So alam mo Rans kung saan tayo pupunta?
Hindi.
May idea ka naman.
Wala.
Ha?
Wala akong idea.
Wala kang idea? Mapa Manila tayo.
Wala.
<laughs> Di joke lang.
Wala akong dalang damit. <laughs>
Ano tayo, pupunta tayo sa mga katutubo. Yung mga katutubo na nadadaanan natin doon. Subukan natin na magpaalam. Baka pwedeng doon natin ipamigay yung mga package. Kasi na matagal-tagal na din na nandun sa bahay. Kailangan may pamigay na natin yun. So tara, punta na po tayo. Nakakuha ka? Okay, tara.
Dusty roads and evening skies, we lay our blanket by the riverside. I'm filled with pride, laughing together when the work is done. We haven't a care. Country love Your arms is where I belong. In our country love, we haven't a care. Country love, through the highs and the lows, we stand tall. In your arms is where I belong. In our country love.
Mm. Ganda diretso house. <laughs>
May video si Mark ay nagaganon ka <laughs> Franz.
Di ba naman sounds.
Meron to, di ko ito i-mute. <laughs>
Tapos ang ngayong araw.
Kala mo i-mute ko, di ko ito i-mute. Bahala ka dyan. <laughs> Naungol-ungol ka pa dyan. <laughs>
<laughs>
Paano yung ungol?
Ganda ng tulay eh.
<laughs>
Ganda ng tulay, diretso house.
<laughs> Yan yung isa sa nakakaawan tuloy dito sa Capalonga, no?
Hmm.
Yung parang ginawa lang ng paraan, parang ganun.
Hindi ano, may budget yun kaya lang kakalahati.
Oo, pangkalahati lang kaya ginawa na lang ng <laughs>
Kaya naungol si Rans. <laughs> Pag nadaanan.
May hams baga.
may humps.
<laughs>
Tulay diretso humps.
Oo.
Mapaungol ka talaga doon <laughs> pag dumaan ka doon.
Biro mo naman yung hams sa gitna ng tulay.
<laughs>
Kakaiba.
Ganda.
Malapit ang idea ng mga Pilipino.
Malapit na tayo sa katotohanan.
I try to make things better. I don't know why. There is no mercy, but I won't cry. What is wrong with me? Just prove it to me. Never wake home, it's after try.
Dito na tayo sa may compound ng mga Manidi. Pero sa nakita ko dito, parang wala na mga tao dito kasi ito yung compound nila dito sa bahay ng Capalonga. Kaso sa nakikita ko sira-sira na yung mga bahay. Ayan o, mga sira na, sira-sira na dito. At base sa sabi ni Rans, parang inilipat. Hindi ko sure kung inilipat nga talaga sila. Pero may nakita pa ako dito isang Manidi. Di ko lang sure kung pwede tayo makapagtanong sa kanila. Tao po, Nay. Magandang araw po. Nakakaintindi kayong Tagalog, Nay? Ah, sana po yung mga kasamahan nyo dito? Lumipat na sila? Ba't kayo naiwan pa rin dito? Ha? Hindi kayo alis dito? Okay. Nay, kasi gusto namin sanang mamigay ng ano?
Gusto sana namin mamigay po ng mga package sa mga dati namigay na kami dito. O, kung maalala nyo.
Mm. Oo.
Oh, pero ngayon gusto ko ulit mamigay kami.
Hmm.
Saan kaya kami pwedeng mamigay?
Dito na lang.
Pupunta sila dito kung sakali.
Mm. Ano na lang, kakausapin.
Kakausapin. Sige po.
Naroon lang doon.
Okay, bukas po sana kung pwede.
Mm.
Okay lang sa inyo.
Okay.
Oh, sana makatulong yung mga package na yun. Galing abroad, ano?
Mm. Mm.
Okay, sige po na. Punta na kami. Yan lang ang ulam mo.
Sige. <laughs> Oo.
Sitaw.
Sitaw.
Sino kasama mo dito?
Na, yung mag-ina, tulog.
Ah, tulog. Okay, wow man si nanay. Okay, sige na. Punta mo na kami, ha?
Mm.
God bless you, Nay. Okay, punta na tayo. At sasamahan ko si Commander. Ito yung dati namigay na kami dito, mga package. So, ang dami nila dito dati. At naisipan ko nga na isa sila sa talagang kawawa din yung sitwasyon dito sa bayan ng Capalonga. Kaya gusto ko dito na lang natin ipamigay. Ha?
Anong oras?
Ay, anong oras? Okay, sige nanay. Siguro mga para hindi na sobrang init o kaya wala na sila masyadong gawa kasi pag umaga may mga gawa pa ay.
Mm.
Siguro mga alas 3 ng hapon.
Mm.
Ha?
Sige.
Okay, sige nay. Tara, tara. Pasok na tayo. Kasi blessing yan, kaya hindi nila tatanggihan yan syempre. Kaso nga lang dito kasi sobrang higpit talaga dito para sa mga manidi. May mga sinusunod na kailangan dumaan sa proseso.
Dumaan sa ano.
Pero since itong bagay nito eh susubukan pa din natin. Ano, kailangan pa ba natin ipaalam dun sa ano? Kailangan natin magpaalam sa may hawak sa kanila. Kasi pag pinagpaalam natin eh yun na naman sasabihin dun, pumunta tayo ng labo, ganto ganyan, napakaraming, ang hirap palang magpaabot talaga ng tulong sa mga manidi, sa totoo lang.
Oo, ang daming ano.
Ang dami mong kailangang puntahan, gawin na proseso para lang payagan ka, para lang kumuha ka ng permit, ganto ganyan.
Hindi kaya sila magagalit dyan.
Hindi ko lang sure, pero sa nakikita ko naman, hindi ko alam kung talaga bang napupukusan sila ng government, sa natulungan, di ba? Kasi sila yung original Filipino, pero hindi ko alam kung talagang ano, talagang yung dapat na tulong ba eh natatanggap nila galing sa government, yung mga ganung bagay. So tayo naman wala naman tayong intensyon na iba. Gusto lang naman natin i-share yung blessing na shinare sa atin, yun lang naman.
Mm. Wala namang ibang ano, hindi na.
Siguro maganda niyan bukas balikan ano, bago mag alas 3 ng hapon
Mm.
Wala dyan pa din.
balikan kung papayag. Saan yun? Atras tayo?
Oh, tanong mo natin kung nandiyan.
May lampas na pala. <laughs> Atras tayo, atras.
Tanong natin kung nandiyan. Sure.
Dadaanan natin dito yung ano, yung anak nung binablog ni Commander kasi nga hindi naman si tatay masyado nakakausap, ito lang.
Yan yung bahay.
Yan.
Oo, yan yung bahay. Yan. Tanong mo Rans kung naandyan.
Tanong, andun yung bahay nila. Yan. Ano, ayos ka lang?
Oo. Na ano ako.
Baka hindi, mauwi na tayo.
Okay lang. Mas napapagod ako sa bahay.
Ah, pagod na nakahiga, ano?
Oo, nakakapagod yun.
Oh, wait lang. May dadaan yata. Ha?
Walang tao doon. Baka nandun na sa kila tatay niya.
Sige, tara. Punta na lang natin dun. Bali, walang tao daw dito. Papunta tayo doon sa mismong bahay nung tatay niya. Baka sakali na ando doon. Basta tayo tingnan natin yung binablog ni Commander. Andito! Andito si tatay. Andito si tatay, oh. Pero wala yung anak doon. Tay! Tay! Ginagawa mo?
Ha?
Anong ginagawa mo?
Wala.
Hindi dito nagpunta yung anak mo?
Ha?
Hindi nagpunta yung anak mo dito? Hindi tayo maintindihan yan ni tatay. Si Commander na lang makapag-usap siguro. Habang nagbablog si Commander dito kay tatay, sasabihin ko sa inyo na ayun, magkakaroon na ng bagong member ang Team Marcos. Someday. <laughs> Someday magiging Team Marcos. So ayun, kasi si Commander, hindi ko lang binabanggit sa vlog ko, pero may mga ilan na mga viewers na alam na nila. Si Commander po ay sa ngayon ay nagdadalang tao, buntis po si Commander, at ayun, sobrang blessed namin kasi biniyayaan na naman kami ng Panginoon ng masasabi ko talaga na ito yung pinakang malaking blessing na natatanggap ko sa buong buhay ko, yung magkaroon ako ng anak. So ito, sa amin dalawa ni Commander ay pangalawa na to. Si Marcos yung panganay sa akin, tapos ito yung magiging kapatid niya na soon, eh, sino ba naman ang gagawa ng kagaya ng ginagawa namin sa ngayon kundi sila rin. Kasi darating at dadating yung panahon na ituturo ko din sa kanila na kung papaano tumulong sa kapwa natin, at tuturuan ko din sila na paginhawain nila yung buhay nila para may kakayanan din sila na tumulong sa mga tao. Kasi pag may dumating na yung oras na mahina na kami ni Commander, na hindi na namin kaya, sila yung magpapatuloy ng ganitong ginagawa namin. Kasi lagi kong iniisip na paano na lang kaya kung hindi lang naman ako, napakadami ng kagaya namin na ganitong ginagawa. Sabi ko, paano na lang kaya kapag mahina na ako, may Marcos TV pa kaya na gagawa din ng ginagawa ko ngayon, na parang ganun sa akin yun, sa pamilya ko. So, yun, iniisip ko na ayan, yung mga anak namin ni Commander, sila yung gagawa at magtutuloy nito. Kumbaga, itatatak ko yan sa isip nila na Ito yung maganda na mission dito sa lupa. Kumbaga, sa abot na makakaya nila, tumulong sila, may video sa wala, gawin nila. Basta, sana nakikita din nila kapag ngayon may mga isip na sila o sa mga darating na panahon na magkaisip na sila, na makita nila na itong ginagawa namin ay sana tularan nila. Yun lang naman, para hindi kami mahirapan na ipaunawa sa kanila pagdating ng araw na napakasarap sa pakiramdam ang makatulong sa maliit o malaking bagay man yan. Kasi ang pagtulong wala yang presyo, wala yang hindi dyan basehan ang maliit o malaki. Ang basehan dyan kung yan ay galing dito. Kasi nonsense kung magbibigay ka ng isang bagay na napakalaki kung yun naman ay wala sa loob mo. Kumbaga ginagawa mo lang kasi ano ba, may camera, ganyan. Pero kung yan ay galing dito, ayun yung pinaka the best doon. Kaya yun. Ayun na, magkakaroon tayo ng isang member na naman sa pamilya na soon ay magiging member din niya ng Team Marcos. Kasi sabi ko sa mga bata na to, sa mga anak ni Commander din, sa mga anak namin, na kapag nakapagtapos kayo ng pag-aaral at hindi pa naman sure sa pwedeng mangyari sa kinabukasan, sa mga pwedeng mangyari, eh, sasama at sasama kayo sa team. Kapag may free time kayo, sumama kayo sa amin at tutulong tayo. Yun lang. Tinanin niya si Renzo. Parang security guard. <laughs> Parang security guard ng kalsada, tagabantay. Ayan, oh. Tagasaway ng maingay. Ayan, kasi nag-vlog si Commander doon. Ayan, tagasaway. Yan ang mission ni Rans. Kapag hindi ako yung kinakamerahan niya. Ayan, ganyan yan. Palibot-libot. <laughs> Palibot-libot, patambay-tambay. Ayan, naghahanap ng pwedeng sawayin kung ano yung makakadistract kasi sa binavlog. Eh, yan, pinagsasabihan niya ni Rans. At ayun, kaya nga pala napansin ng ibang mga viewers na si Commander, kami nag-vlog sa channel niya kasi nga, ayun lang yung nakakalungkot kasi nagkaroon ng dugo sa loob ng matres ni Commander malapit kay baby namin. Malapit kay baby. So, ang tinatawag yata nagkaroon ng parang yung hemorrhage, yung hindi ko alam kung yun yun, basta yung nagkaroon ng blood clots, yun yata yun. Sa pagkakaalam ko sa sinearch namin, yung ganun yun. So talagang bawal siyang magbiyahe, kailangan bed rest lang talaga siya, hindi siya pwede magagalaw, maraming bawal. Kaso nga lang, eh, hindi ko alam kasi pakiramdam daw niya, nangihina daw siya sa bahay. Tapos sobrang miss na miss niya yung ginagawa niya na ganito, yung pagtulong. Parang kasi, alam nyo kami kasi, simula nung napamahal kami sa ginagawa namin, alam mo yung kapag may araw na halimbawa magde-day off kami, parang hindi namin kaya mag-day off. Parang mas masaya kami kung nasa lansangan kami, kung may napapangiti kaming tao, parang doon kami mas komportable, doon mabubuo yung araw namin. Parang kapag hindi kami lumabas, kapag wala kaming nagawang tulong ngayong araw, alam niyo yun, yung parang Parang hindi buo yung araw namin. Ganun lang kasimple, parang hindi buo, na parang ang lungkot-lungkot pag nasa bahay lang. Kaya pinagbigyan ko na lang siya ngayon na lumabas. Sabi ko basta yung takbo namin, alam nyo, ito mga 30 minutes lang to. Siguro nagbiyahe kami isang oras. Kasi nga talagang binabagalan ko lang kasi mas mahirap naman. Mapagbigyan ko lang siya dun sa gusto niya na makatulong ngayong araw, mabisita niya yung beneficiary niya. Eh, dinahandahan ko na lang talaga. After nito, ihahatid ko na siya sa bahay. Tapos kami ni Rans mag-scout kami kasi schedule namin ni Rans ngayon, scouting talaga. Meron kaming barangay na hindi pa napupuntahan, medyo may kalayuan yun. Pero sabi ko nga, araw-araw naman, bigyan lang tayo ng magandang panahon, mainit, okay lang mainit, wag lang maulan. Yun lang talaga ang hinihiling ko araw-araw. Solve na kami dun. Oo, hindi namin iinday ang pagod na yan. Kasi pag tinulog mo yan, sabi nga ng iniidolo ko, ni Giong, itulog mo lang yan, yung pagod mo, kinabukasan full charge ka na naman. So yun yung ano, yun yung masaya na kami. Bigyan lang kami ng magandang panahon lang talaga para magawa namin yung mission na gusto namin gawin sa araw-araw. Yun lang naman talaga. So yun, sana maunawaan ng iba kung bakit kami yung nag-vlog sa channel ni Commander. Ano? Pero ngayon, kita nyo naman, andyan siya at gusto niyang maghatid ng tulong ngayon.
Sitting by the river, strumming my guitar. My heart beats in rhythm with the gentle tide. Oh yeah, I feel a sense of peace deep down inside, taking me wherever it may go. I'm in harmony with nature's role. Watching as the water flows, it takes me far. I feel a sense of peace deep down inside, taking me wherever it may go. Ever strong.